Mahigpit na ipinagbabawal ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang paliligo sa Baseco Beach dahil sa patuloy na pagbagsak ng kalidad ng tubig nito. Sa panayam sa DZRH, mataas na lebel ng coliform o bakterya na nagmumula sa dumi ng tao at hayop ang itinuturong salarin ni DENR Environmental Management Bureau, Mimaropa Regional Director na si Attorney Michael Matias.
Po doon sa latest na results namin, which is on March 15, ang average po or ang geomean ng fecal coliform po dito sa Baseco Beach ay 50,000 most probable number per 100 ml. Ikukumpara po natin ito sa standard ng DENR ay 100 po per 100 MPN per 100 ml.
Paliwanag ni Matias, lumala ang problema dahil sa kakulangan ng maayos na waste disposal, hindi lang ng mga kalapit na establishmento, kundi pati na rin ng mga kabahayan. Dahil dito, patuloy ang pagbabantay ng ahensya kasama ang Laguna Lake Development Authority o LLDA na nakakasakop sa Baseco Beach. Sa katunayan, nakikipag-ugnayan na rin ang DENR sa water concessionaire ng Baseco para sa mas maayos na waste disposal.
Sa pakikipagtalakayan po natin at kami po ay nakikipag-usap din sa ating mga concessionaires. In that area po, Maynilad po, and they have programs po para ma-capture po yung mga discharges coming from settlements po within Baseco. Para po yung quality ng water po ay nasasalo.
Okay.
In fact, may mga programa po tayo sa DENR Manila Bay Coordinating Office na nag-put up po sila ng communal septic tank.
Paglilinaw pa ni Matias, may pag-asa pa rin naman na muling mapaganda ang kalidad ng tubig sa Baseco Beach, tulad ng matagumpay na Battle for Manila Bay na inilunsad noong 2019. Pero para makamit ito, kailangan ng pagtutulungan ng gobyerno at ng publiko. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.